Ganda naman ni ate. Uy, stewardess ka ate? La, bakit ka nandito? Wala ka bang nakikitang gwapo sa mga pasahero mo?
Hello. Stewardess ako sa yate. Si, si woman.
Ah, saya.
Oh. Serena ako, kuya.
Ah, transgender ka.
<laughs> Hindi!
Sa ganda mong yan, wala talagang nagtangkang manligaw sa'yo?
Meron. Kaso hindi mga seryoso eh. Lalo na mga seaman.
Eh, bakit ka kasi sa seaman magpaloko? Ano pong pangalan niyo po, ate?
G! Single mommy ako. Ah, nasa Europe ako ngayon. Masakit na experience ba ang naranasan?
Hmm. Hayaan mo yung sakit. Minsan ka rin namang nasarapan eh.
<laughs>
Oh, at least balance ang buhay, di ba?
Oh. Parang alon lang yan. Minsan malaki, minsan maliit.
Mm. Saan, saan ang gusto mo doon?
Siyempre, <laughs> sa gitna.
So gusto mo yung malalim.
Anong klaseng lalim yun?
Lalim ang dambana ng kagitingan.
Minsan pwede naman tayo lumagay sa ilalim. Hindi lagi nasa taas.
Ah, ano talaga ang mas prepared mo? Ilalim, taas?
Both.
Oh, both.
<laughs> Siyempre, kailangan nating try lahat. Ganun yun.
Ah, okay. Guys, ito na ang uh, kuwan nyo, kasagutan sa lahat ng inyong mga pangangailangan.
My God!
Ate, kamukha mo si Kwan, si Carmina.
Sino Carmina nga? Ba-
Carmina Agoncillo. Kapatid ni Melchora.
<laughs> Hindi maganda.
Oo naman, maganda ka naman talaga eh. Single mom ka o ba how many kids, ate?
Dalawa.
Dalawa, nako. Parang hindi alatang nanganak ka ng dalawa.
Bakit? Ilan? Lima?
Isa't kalahati. Hello po sa ating one thousand six hundred viewers. So ang ating guest ngayon gabi ay si Ate G all the way from Europe. But uh, originally po ay taga Cavite po siya, forty-two years old, a single mom of two. Ayan. So ako po ay uh, kumakatok po sa inyong mga puso na pagbigyan nyo na po siya, nagmamakaawa po.
<laughs> Nagmamakaawa talaga.
Three years na pong single si ate. Ayan. Matagal na rin pong nabakante ang kanyang dambana ng kagitingan. thirty-eight to forty-eight years old po ang ating hinahanap para kay ate. Ayan. Ayan, wala na talaga akong choice eh.
<laughs>
Ikaw na talaga, Papa Dong.
Ako na.
Kasan ka, Papa Dong?
Andito po ako sa ano ngayon, South Korea, factory worker. May dalawang anak, uh, single dad, and ano,
Dax.
Single dad and maharot.
Maharot.
Kuya Dong, ito na yung ah, lagi mong sinasabi sa akin na sana balang araw ay makatagpo ka ng isang babae nga makakaahon sa iyo sa kahirapan.
Naku, hindi ako yun.
Ngayon, ikaw kahit forty-two ka parang ah, mukhang mamasa-masa pa eh. Ngayon, ang tanong ate, sa edad mong forty-two, willing ka na bang ah, buksan ulit ang dambana ng kagitingan?
Oo naman. Magpapaka-choosy ba ba tayo?
Wow!
At saka, ano yan, nasa communication.
At saka,
Performance.
Performance. Hindi ako naniniwala sa performance.
paano ka makape-perform dyan, Kuya Dong? Nandiyan ka sa South Korea, ano ka ba? Ate, ito yung katanungan na gustong marinig ni Papa Dong. Patatalsikin o patatalsikan?
Sige, patatalsikan natin.
Hmm.
Ginagawa mo.
Kita mo yun ate? Nakita mo reaksyon ni Papa Dong? Ha?
Nakita ko siya.
Hmm, grabing, grabing lunok niyang laway niya. So, buti na lang Papa Dong, wala na akong choice. Ikaw talaga yung napaakyat ko. Ikaw lang kasi yung pangburaot ko dito eh. Buti na lang ah, mahilig din sa buraot si Ate G.
Ay, hindi naman. <laughs> Hindi naman.
So, pwedeng pwede si Papa Dong kasi nakakaburaot yan ng mga kapitbahay.
Ah, Ma'am G, ah, for settle down ba yung hinahanap mo or
Oo naman. Gusto ko seryoso. Ayoko nang nagloloko kasi last res- relationship ko is niloko lang ako.
seryoso?
Ah, don't worry Ate, Ate G kasi mukha lang yung hindi yan seryoso.
May request ako, Kuya Mar eh. Gusto ko sana siya ano. Okay lang ba kung ano? Gusto ko kasi mga ano eh, like, papaligate, mga ganun.
Ha? Ha?
Para wala lang pigil-pigil ba?
Bakit ayaw mo na ba? Kaya mo namang buhayin yan. O tingnan mo, ang ganda ng lahi niya oh.
Ayaw.
Ikaw na lang kaya magpabasektomy.
Hindi kasi may ano eh, may anak na rin naman siya, may mga anak na rin siya, may mga anak na rin ako. So,
O di ikaw magbasektomy, bakit pakialaman mo yung kuwan ng ibang tao? Oy, Papa Dong, ayaw mo na ng anak. Gusto mo na lang laging ana-ana na lang.
kota na.
Eh, kaya niya namang buhayin eh. Malay mo, yun pa yung mag-aahon sa'yo sa hirap. Hmm, bakit mo kasi papakailaman yung ah, bahay ampunan niya? Eh kung yung kamay na bakal mo yung ah, pinakialaman mo, hindi mas maganda. Tanggalin, tanggalin mo yung isang lato-lato mo, Kuya Dong.
<laughs> Willing ka ba sa ano? Sa video call, video call?
Basta video ko lang, walang problema.
Hoy, gusto mong pumunta sa Pares?
Mm.
Doon sa Pasay, doon sa kay Diwata, meron doon.
<laughs> Pares over.
Ate G, may tanong ako sa'yo. Kalbo o mabuhok?
Ano yan? Siyempre kalbo.
No. Yung bigote mo, hindi pwede yan kay ate.
Bukas mag-aahit ako.
Sure ka lang ha. Tingnan natin sa live mo kung uh, kaya mo.
<laughs> Palbak mo na lang ako. Tapos,
Hmm.
Sana.
ano, <clears throat> tapos sa ano na lang, messenger or sa ano, para mas makilala ko pa siya ng gusto. Para talagang yung ano, kanal-kanal, baka mag
Anong kanal? Bakit pati kanal na damay?
Siyempre, dapat malinisan.
oh, mga kalawang-kalawang.
Hmm.
<laughs> Ay, wala tong kalawang.
Bakit may tubo ka
Hindi, yung sa
Bawal sa dagat yun.
ba?
hindi pa naman magme-menopause, Kuya Mar, mga ano, forty-two pa lang si ano eh. Siguro mga fifty. Kaya pa naman makahabol ng ano, ng isang anak siguro. So, settle down na rin talaga yung hinahanap ko talaga. Yung makaka-settle down na.
Ay, Ate G, so sa palagay mo sa hinaba-aba ng ating ah, usapan, si Papa Dong Baya may spark ka.
Oo naman.
So, paano ba yan? Ah, it's a match na.
Sana all.
So, i-follow nyo na lang ang isa't isa.